Hello mga kaastig, dito nga po pala makikita nyo na nasa tabing dagat na naman po tayo. Medyo makulimlim pa nga po pala yung kapaligiran at sobrang lakas pa po ng hangin. Medyo malalaki din po pala yung alon. Dito nga po pala sa aming probinsya sa Bicol mga kaastig ay araw-araw na lang pong umuulan. Kaya naman po hindi po talaga tayo nakakapaglaot kasi medyo malakas pa po talaga yung hangin at ulan. Kapag ganito nga po pala palagi yung panahon mga kaastig ay taghirap po dito sa amin. Halos sa laot lang nga lang po yung pinagkukunan namin sa pang-araw-araw mga kaastig. Medyo delikado po kasi sa laot kapag ganito yung panahon. Baka po kasi kapag pinilit po namin na maglaot kapag ganito po yung panahon ay baka po mapahamak po kami. Kaya sa lahat po dyan na inaanak ko, pasensya na, wala ko sa inyo mabibigay ngayong Pasko. Charot lang.
Buti nga kahit papano ay meron pa rin tayong natabi para may pangkain tayo sa pang-araw-araw. Baka po isipin ng iba ay meron yung pangkain kasi may sahod yan sa pagbablog. Sa katunayan po ay wala pa po tayong sahod sa pagbablog kasi hindi pa po tayo namomonetize. Kakasimula pa lang po kasi natin sa pagbablog ng mga nakaraang buwan mga kaastig. Bali sa pangingisda nga lang pala yung pinagkukunan natin sa pang-araw-araw mga kaastig at saka sa pag-aalaga ng mga baboy. Kaya nga naman ang teknik ko kapag nakakakuha kami ng marami ay tinatabi ko yung iba para naman po may pagkukunan tayo sa pang-araw-araw kapag masama po yung panahon. Kasama ko na rin po pala dito sa tabing dagat yung ate Kat nyo mga kaastig. Medyo malabo na nga rin po pala yung dagat mga kaastig, dala po ng baha ng ulan. Buti pa nga po yung ulan ay pabalik-balik araw-araw pero yung jowa mo hindi ka na binabalikan. Charot lang. By the way, sa lahat po dyan na may jowa ay pagkakataon nyo na po ito para magpaputok. Masarap kasi sa pakiramdam kapag meron kang kasama pagpapaputok ngayong New Year. Oy oy oy, baka iba yung iniisip nyo ah. <laughs> Charot lang. By the way, Merry Christmas nga po pala sa inyo. Kapag ganito nga po pala yung panahon mga kaastig, kapag medyo malamig ay ang sarap po matulog. O kaya naman ay gumawa tayo ng pagkain na masarap. Pag uwi nga po pala namin ng ate Kat nyo mga kaastig ay umulan na naman. Kaya naman napagdesisyon na namin ng ate Kat nyo na magluluto kami ng kamote. At dito nga po pala mga kaastig ay hinugasan na ng ate Kat nyo yung kamote. Sabi daw po ng iba mga kaastig ay pampautot daw po yung kamote. Totoo ba yun? Nakakapaglinis daw kasi ito ng tiyan mga kaastig, lalong lalo na po yung mga kinakain natin. At isa po ito sa pinakamasarap na pagkain mga kaastig. Bukod nga pala sa masustansya mga kaastig ay sobrang linis nito. Wala rin pala tong kasamang kemikal mga kaastig. At dito nga pala po mga kaastig ay binabalatan po natin yung kamote at hinihiwa-hiwa na. Sa tingin nyo mga kaastig, may idea na po ba kayo kung ano yung lulutuin ko? Isa nga po pala itong paboritong lutuin ko nung bata pa ako mga kaastig. Nung bata pa po kasi ako mga kaastig ay medyo mahilig ako magluto ng merienda. Hindi pa kasi medyo uso yung cellphone dito noon mga kaastig. Kaya naman pagkatapos ko maglaro sa labas ay nagluluto ako ng aking merienda. Madalas nga po palang laruin namin noon ay tumbang preso at saka po yung tago-taguan. Medyo mag-ingat nga lang po tayo sa pag-slice ng kamote mga kaastig, baka po kasi masugatan tayo. Medyo nakakalungkot nga rin po pala yung panahon ngayon mga kaastig kasi po yung mga kabataan ay medyo nakatutok na po talaga sa social media o kaya naman po ay sa cellphone. Hindi na po sila nakakapaglaro sa labas, lagi na lang po silang nakakulong sa loob kasi po naglalaro ng Mobile Legend o kaya naman po ay nagsise-cellphone. Madalas na nga lang po natin nakikita ngayon na laro ay basketball. Ito nga po pala mga kaastig yung niluluto ko. Kamote cube po pala ang tawag niyan dito sa amin. Kung nagtataka po kayo mga kaastig kung hindi ko po ito tinutuhog kasi po hindi ko po talaga ito tinutuhog mga kaastig.
Kadalasan po kasi, mga kastig, nakikita nyo sa mga nagtitinda ng kamote cue ay may tuhog. Hindi ko po talaga yan tinutuhog, mga kastig, kasi hindi ko naman po yan ibebenta. Bale, ganito na nga po pala yung kulay ng kamote, mga kastig, kapag luto na. Talagang unang kita mo pa lang, mga kastig, ay talaga matatakam ka na kasi masarap talaga tong pangmerienda. Kaya naman tara, mga kastig, kain po tayo ng kamote cue. Talagang kahit anong merienda ay sasarap kapag ganito yung kasama mo. Ay! Kaya kayo dyan ay magluto na kayo ng kamote cue para magkaroon na kayo ng love life. Eh, charot lang. O siya, hanggang dito na lang. Paalam!